Yan, kakabsat, mga bunsoy. Imbag na rabii sa inyo lahat. Pabalik na ako ng Baguio. Binilan na ako ng ticket nila kuya ko, saka itong ate ko galing States. Oh, naawa naman sa akin, subukan ko naman daw itong Royal Class ng Baguio. Pero ang sikip. Walang hiya. Sa labas, maganda yung itsura niya. Pero yung legroom, kasi kama eh, parang kama style. Oh, parang ka nakahiga, di ba? Yung sa taas. Eh, yan yung itsura niyan. Ganyan yung itsura niyan. Diba? Kaya nga eh. First and last ko na sasakyan to, masikip. Mahaba kasi itong mga ano namin. Mahaba itong mga legroom namin. Kaya itong mga binti namin, mahaba. Eh, pwede siya sa mga maiksi. O, mga bata. Yung mga hindi masyadong katangkaran, eh, pwede. Pero wala, eh, sikip talaga. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy. Boss, pwedeng i-ano yung upuan? Ganun na lang.
Eh.
Kasi sumasayad.
Pwede po, pwede po pahiga.
Hindi, sumasayad ka, ba't nakahiga?
Pwede po.
Patay.
Nasa gilid po yung ano po.
Sabi ko na kala Utol eh, mahaba tong bihas ko eh. Sila eh. Sinubukan lang naman. Yes.
Sir, ilipat ko na lang kayo sa dulo sa maluwag para
Sa likod na lang. O, sige.
Sa likod na lang, sa likod, sa likod.
Thank you.
Wait lang, sir.
<laughs> Laki. Haba eh. Wait lang. Yan, ayan ang itsura ng bus sa loob.
Sabi ko na,
Ayan na.
Bale, dito na kayo sa magkasama. Magkatapat. Si sir na lalagay ko dito kasi mahaba siya. Sige po.
Wait lang, nagbabantay.
Yan, okay. Yan, natin ah.
Jello!
Sige, tulungan ko na kayo.
Thank you, boss. Ito na ako. Yan, tanggal tayo sapatos dapat.
Naku, baka mamaya maandar na.
Lilipat ka?
Kasi baka nagpapa... Ay, doon sabi. Meron?
Isa lang lilipat.
May dadating?
Kasi yung isa taas din, oh.
Yan, yun pala eh. Dito tayo ngayon. Maganda dito.
May mo pa amote.
Yan.
Sige po, palipat na po, paalis na.
Hindi, okay lang ako.
Opo, sige po. Kayo po.
Yan, medyo mahirap eh. Mahaba ito mga legs. Yung legroom ko mahaba, di ba? Yan, tumataba siya dito. Pahiga. Yan, pahiga siya. Ganito na lang talaga ano natin. All the way hanggang Baguio. Ganitong posisyon natin. Yeah. Yeah. Okay lang. At least nasubukan ko naman. Pero masikip talaga. As in masikip. Eh, nakikita nyo naman eh. Hindi ko naman. Sagad na yan ah. Wala na yan, sagad na yan. Wala na, sagad na yan. Wala na, di ba?
Pero mas masarap sa taas kaysa sa baba.
Hindi pa umaalis yung bus. Support nyo lang tong second channel ko, kakabsat, mga bunsoy. May first channel ako actually eh. Pero ibabalik din natin yun. Oo, yung Kabsat Macoy Vlog. Kabsat Mac Vlog. Oo. Yeah, upload videos lang tayo dito sa may isa. Kabsat Maki Vlog. Yan. Yan. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Pinakita ko lang tong loob ng
Hilo-hilo na yung bag mo.
ano, ng bus.
Eh, parang tayo lang nagsasalita.
Yeah, tignan niyo kasi itsura niya yun. Yan, yan yung itsura niya.
Ba't tayo nagsasara ng pinto?
Diba?
Hindi, ito naman bukas eh, oh.
Masikip.
Sabi mo eh, walang mask, hindi magsara ng pinto.
Yeah.
Ayoko na nagsasara.
Para ka lang nag-train pa uwi ng Bicol, ganun. PNR. Yeah. Parang kuha ko, pas ano ko yung ano, yung second na ano, na yung second dito.
Tatanda na tayo.
Saka yung Joy Pass. Yan. First time lang naman eh. Okay lang.
Nasa belt.
Yan o. Yan yung loob ng ano, ng bus na ito.
Uy, alam mo, hindi mabuti yung tulog
Victory Executive Couch. Aalis na siya.
Ayoko nang
Yan, upload videos lang po. Yan, bye-bye kakabsat, mga bunsoy.
dapat nakaganito. Ganito lang.
Patay na natin. Upload videos lang po. Yan. Yan po itsura ng bus.
Oo.
Uy, nasaan ang strap nito?
May mga kurtina. Para kung gusto mo matulog, sa kami second floor na.
Sa gilid mo.
Ha?
Yeah.
Uy, asan
1,500 ang pamasahe nito, isang tao.
Uy, nasaan ang seatbelt nito?
Sa gilid.
Wala.
Yan, bye-bye.
Sa may ano, arm.
Mag-ano na lang tayo mamaya sa Marcos Highway. Upload videos ulit.
Uy, grabe na itong seatbelt mo nasaan?
Tapos sa Baguio na tayo mamaya-maya.
Ay, ito.
Bye-bye. Ingat and God bless.